Hello guys. Good PM. Laki-laki na yung tanim kong pineapple. Ito naman yung lemongrass ko, guys. Oh. Ang hahaba niya. Sobra siyang taba. Kahit araw-arawin ko pa siya kuhaan. Ito naman, mga kabisdak, yung pineapple ko, isa na sa paso siya. Ano. Matagal pa to bago mamunga. Mga isang taon pa, mga kabisdak, bago makakain tayo sa bunga nito. Ayan o. Dito naman ang mga tanim kong luya. Yung tira-tira na to sa ano, sa na-harvest ko na. Ayan. Dito mga matataba dito ng luya, no? May malaking ano siya laman eh. Kasi yan. Thank you for watching, guys. Ito naman, mayroon tayong, oops, kalamansi. Kalamansito. Pero kaya siya maklaro kasi hapon na. Laki mga bunga niya. Say, you say. Thank you for watching, guys, and God bless.